Shout tayo mga idol, dito tayo sa pwesto ni Boy Orig, no. Shoutout dyan sa idol natin, sa buong mung
Bumunggo.
sa lahat ng tao sa buong munggo.
Oo.
<laughs> Shoutout dyan idol. Yan ha. O, dito tayo guys sa pwesto ni Boy Orig, no.
Ah, shout out po sa M G C I po.
O, yan, shoutout. M G C I shoutout, no.
Salamat po sa Diyos.
O, shoutout guys sa mga viewers natin dito kay Boy Orig, no. Dito tayo muli guys sa mga latag niya, no. Tingnan natin guys yung mga relo.
Ganyan.
Mga bago na naman to mga idol, oh. Oh, shoutout dun sa mga viewers natin na bumili.
Oh, ito ha.
May mga bago na naman siyang uh, ngayon, no.
Chronograph ha, isa na lang. Ito, tuma-under lahat yan.
Oh, eto guys, oh.
Yan. Lead.
Chronograph, no, na lead.
Lead yan, lead. Lead. Lead ang pangalan, lead. May karton yan ha.
Oo nga, no. Magkano, magkano?
one five yan, one three na lang sa'yo.
one five dito guys, one five dito guys, no. Yan, one five.
one three na kung napapanood mo si...
one three na lang.
Pag napapanood si...
Khobuntin Vlog. Oh, yan, pag napanood nyo daw si Khobuntin Vlog guys, one three na lang dito mga idol.
one three na lang ha. So meron tayong chronograph ha.
Oh, relo mga viewers, no, ni Boy Orig.
May mga ano tayo, discount na nanonood na ng vlog natin.
Oh, yan. May discount yan guys pag nanood kayo ng mga vlog natin, no.
Opo, opo.
Yun.
Pag ikaw, ma ma'am, five hundred na lang.
Yan. Oh, discounted na yan.
Discount na po yan.
Oh, discounted.
Ah, maganda po yan.
Gucci. Gucci po yata yan.
Hindi, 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 Gochi.
Gucci.
Tony Cruz.
Gucci, no?
Sorry, Cruz.
Oh, bago naman ako ito kaya.
Ito yung Gochi, ate, ha.
Oh, shout out kay ma'am.
Gochi na six hundred nine. Tatanggalin ko po yung plastic ko, ha, para makita mo.
Boy Orig, five hundred na lang.
Oo, eh, nanonood daw ng vlog mo, eh.
Ang lupit mo to pag nanonood. Oh, yan ha, discounted na yan ma'am. Nanonood ng vlog natin, no? Kay Khobuntin Vlog.
Basta nanonood ng vlog mo, eh.
Discounted kaagad, no? Oh, yan, oh.
Ito na, ma'am. Ano natin?
Yan, kalamansi po kayo dyan. Yan, oh, kalamansi ni ate. <laughs> Oh, ah.
Red, may kuko ka ba, pare?
Pero ang, bat ang battery niyan,
Kuko?
Matagal to.
Ano, ano bang gagawin?
Five years.
Ayan na.
Ngayon, papalastic pa natin yan, ate.
Isusuot yan, siyempre.
para yung adjust mo.
Oo, para malaman, no? Wala pa si kuya. Ayan, oh. Ay, wala pala.
Adjust mo na lang tayo, Dol. May ma-adjust. fifty lang. Kailan na mag-a-adjust?
Wala kang adjustan?
Wala po. Ang dami bumili.
Oo, meron.
Saka yan, nakita mo.
Ayan, oh. five hundred lang.
Kahit kadarating at nanonood naman siya ng vlog natin, five hundred ka, discount kagad.
Oo.
Siyempre.
Ang maganda nga ate. Maganda na si ate. Maganda rin.
Ma- maganda pa yung relo.
Maganda rin yung piano niya.
Taga saan po kayo, ma'am?
Kayo.
Quezon City. Shoutout sa idol natin, kay ma'am.
Shout out po, shout out, shout out, shout out.
Shoutout sa vlog natin.
May mama yun doon, may pulang ano doon.
Oo.
Meron siyang ano, di ba?
Oo, punta tayo sa baba.
Ken, sabi mo Rodel.
Sige.
Asan ba yung Rodel? Rodel. Rodel ba?
Saan?
Saan po yung si Rodel nag-ano ng ano, ng puputol?
Tapos na ako dyan. Oo. Guys, oh, sticker ko. Facebook, ma'am. Saka YouTube channel ko.
Ingat po, salamat po sa Diyos.
Khobuntin Vlog.
Ha.
Dan Khobuntin. Shoutout sa inyo. Thank you po.
Ingat po.
Ingat po. Salamat, ma'am, ah. Thank you po na marami. So,
Yes, may tinapay na kami. Saan yung tinapay? Tinapay!
Oo, sa ano, sa may ano, lamay.
oh. Yan guys, no?
Yan lang yan, oh, lamay. <laughs>
Tinapay! Ito na, may bente na!
five hundred na lang po yan.
Yan, five hundred dito, no, sa Rilon to. Yan, sa utol ko, na balak talagang pumunta rito, no. Ah, yan, tol.
Dito ka kay Boy Orig, kuya, ha.
Yan, be, dito sa ano, ito yung mga rilong sinasabi mo, ipeplex natin, mga pambabae.
May mga ano pa tayo, warranty tayo rito, kuya.
five hundred lang to.
Ito, meron tayong mga labas na makina.
Yan, five hundred dito. five hundred, no?
Apo, apo.
Oh, shout out mga viewers, no? Mga nagmi-message sa atin.
Shout out lang po, shout out. Ito, meron tayong ano, ha.
Punta kayo dito sa pwesto ni Boy Orig.
Ah, Iron, ano, Iron Man.
Yan.
Breaklin, ha. Isa na lang. Ayan, oh. Yan, bigay, oh.
Yan, yan na lang yung ano, natira sa blade. Dalawa yun, ah.
Oh, nabili na kanina, pre.
Nabili na kanina.
Apo, apo. Alam mo naman tayo pag nablog mo, ha.
Oo. Daming viewers natin, no, na pumunta rito last week. So,
Sabi sa akin, magtira daw ako kahit konti.
oo nga, no. Kaya lang naubos, eh.
Oo.
Wala tayong magagawa.
Oh, sige, sige. Yung mga...
Yan yung lagi natin binablog, no.
Apa, apa.
one K na lang. Poromatic, no?
Apa, apa.
Yon. May bago, mga bagong kulay, oh.
Ah, meron tayong bagong kulay, ah.
Meron ka na naman ngayon, ha, na kulay green.
Hindi gumagana. Ano hindi gumagana? Hindi pa naka-set ka nga ganyan.
Yan, kulay green. Oh, punta natin. Sige.
Ayaw yan.
one K na lang dito, mga idol, oh. Yan, oh.
Tama mo to, kuya. Tignan mo muna maigi, ha.
Oh, yan, ha.
Ayun, tignan mo, ha.
Patek Philippe, guys, oh. Kita yung likuran.
Ito.
So, shout out ulit doon sa mga viewers na nag-message sa atin, oh. Ito, guys, meron na naman ulit siyang bagong dating ngayon. Ito, oh. Yan, mga matik to, ha. Yan, ito yung tig one two.
Oh, one two na lang yan.
one two.
Ito, tignan mo to, kuya.
Uy. Uy, shout out dyan sa friend natin. Ha? O, ito din, oh. Matik din to, mga idol. Yan. Patek Philippe, no? one two na lang dito.
twenty pesos.
Yan. Ito pa. Oh, pambabae ba to?
Abay dyan. Lalo pag natutulog.
Automatic.
Oy!
Dito, guys, ay, idol, magkano?
Ayan, oh.
Tag Heuer. Guys, Tag Heuer na pambabae, oh. Kuya Rick, dito sa pambabae.
one K yan eh. nine hundred na lang.
one K. nine hundred, pero matic to. Matic, no? So,
Original na to. Tignan mo yung ano ito. Saka yan. Hindi parehas mo.
ayaw may, hindi maikot yan.
Hindi parehas mo kung maganda.
Parehas lang.
Hindi. Mas maganda to.
Ang ganda nga to.
Dito.
Pambabae. So, ibibigay bigay mo to nine hundred.
Oo. Oo.
Okay.
Bentahan niya one two. Hindi nagagasgas sa salamin niya, kuya.
Yan guys, sinampol, no? Ginagasgas niya yung ano, salamin.
Hindi nagagasgas yan.
So, dating one two, magkano na lang?
nine hundred.
nine hundred guys. one two to nine hundred.
Hey!
Yan guys, oh. Yan guys, yung mga relo ni Boy Orig dito, no. Ito guys, yung mga pambabae naman, no. May Rado. Yan, Rado.
Sarado tayo, ha.
Ito guys, yung ano ba tong relon to?
Dumadami ng tao, oh.
Gucci. Ganon din dito, five hundred.
six hundred yan eh.
six hundred.
Pinagbigyan lang natin, nanonood kasi ng vlog mo eh.
Vlog, oh. Kaya
Nanonood yung vlog mo, binabawasan ko, tol.
okay, salamat dun.
Oo.
Oh guys, sa mga viewers natin, no, pag bumili kayo rito,
Pero sa pesto, one two yan.
oh, one two pala to sa pwesto, no.
Pesto. Oo.
Pero dito, binibigay niya kahit mga six hundred.
Oo. Kahit five hundred pag nanonood ko.
Yan, hanggang five hundred.
Pag nanonood ng vlog mo.
Oh, hanggang five hundred, hanggang ganun na lang ang presyo, five hundred.
Ah, pag nanonood ng vlog mo, tol, ha.
Pag nanonood ng vlog natin, Khobuntin Vlog guys, no.
Eh, ah, uh, lang po kayo.
Shoutout kay Khobuntin Vlog dyan, saka kay Boy Orig, no.
Oh, punta lang po kayo doon, may chronograph tayo, ha.
Oh, punta lang kayo, yan, no.
Oo.
Uh, wala na yung silver, nabili na.
Mabili na.
Na.
Oh, chronograph yan.
Hmm, chronograph nga. Ayan, oh.
Ito, ito, tignan mo yung maliit. Maanda rin.
Oo nga, yan guys, oh.
Oh, di ba? Ay, one five yan. one three na lang.
one three na lang sa'yo, no.
Oo.
Yung sa Invicta naman, nabili na yung ano, silver.
Make, make. Ito, ah. Oh, ito, pag nanonood ng vlog mo, may bawas pa tayo. three five to, may, alam mo naman, pag nanonood ng vlog mo, binabawasan na.
Oo. Yan guys, may bawas kagad, no, pag bumili kayo rito. Kasi pag nanood kayo ng vlog natin, Khobuntin Vlog, no, may bawas kagad yun.
Ah.
Banggitin nyo lang guys na napanood nyo sa vlog natin. Yan, oh, dami look, oh, gaganda.
Oh, maganda, di ba?
Yan mga idol, tig magkano dyan?
Makakapal na yan, kuya. Ito, six hundred Tag Heuer. Ito, six hundred na lang din yan.
Tag Heuer. Yan, Tag Heuer guys, oh.
Ma matik na rin yan, no?
six hundred?
Oo.
six hundred guys sa Tag Heuer na to. Oh girls, oh.
Hindi, ano to? Ah, uh, Seiko, ito yung Tag Heuer.
Hmm.
Ito, so ito yung Tag Heuer.
Oh, yan, oh. Dami look, no? May white, may black, no?
Oh.
Yan, mga girls, no?
Hmm.
Grabe, six hundred bibigay ni Boy Orig, no?
Oo. Pag nanonood ng vlog mo, tol.
Pag nanood ng vlog natin, no?
Sigurado, discount kagad. Laki, laki ng discount dito pag nanonood kayo ng vlog natin. Oh, viewers, no? Ano pa hinihintay nyo, no?
Kaya maganda yan, boss. Ano, apat na lang yan, ha?
Oh.
Apat mo.
Yan, shout out Boy Orig, ah. Thank you dyan, thank you.
Oh, shout out po.
Viewers natin, punta uli kayo rito.
Shout out, shout out po. Oh.
No?
Mahal natin.
So, yun, yung mga nagpa-flex ng mga relo ni Boy Orig, no?
Oh.
Punta uli kayo, may mga bagong dating uli siya na mga relo, no?
Oh, dito lang po. Pag nakita mo yung gasgas, ayun na.
Katulad nitong mga Patek Philippe, guys, na hinahanap nyo lagi, no?
Ayan, ano na yan.
Halos ubusin nyo na pag bumili kayo, eh.
Stainless na yan, kuya.
Ayan, dito one two uli, guys, no?
Hindi ka na mag-ano dyan, hindi mangingitim yan.
Sa mga kita yung machine sa likod. Doon sa hindi nakikita, one K lang.
Kakagandahan niya, kuya. Naro-rotate yan.
So, halos lahat discounted po yan.
So, ito mo, oh.
Yan, no?
Ganyan, bagong-bago pa yan.
Gaganda ng mga relo rito. Yan, gaganda ng mga relo ni Boy Orig, no, mga idol.
Ayan. Ito, one five to, one K na lang.
Shout out, sir. Wow!
Salamat po sa Diyos.
Salamat, salamat. Yan, thank you na marami, no. Yan, punta na kayo dito sa latag ni Boy Orig, no, dito sa Carmen Planas.
Kuya, kuya.
So, thank you. Hanggang dito na ang vlog natin, guys, no.